Ito po mga kainsan. Tayo po ngayon mga kainsan ay magtitiba po tayo ngayon ng saging. Kaya ito, napakita ko po sa inyo. Baka may tabuan dito po ah. Kaya makagat ng tabuan ako, napakasakit po ng mga napakadamo na po.
O, dahan-dahan.
Ito, ang titibayin po natin mga kainsan oh.
Ayusin magulong sa baba.
Tandaan lang. Ito yung raat. Uy, napakatalas ng raat to.
Hawakan mo dyan sa tuyo.
Tabasan ko muna eh. Ito po, pagtiba mga kainsan oh. Alalay lang.
Oh. Oops.
Ayan.
Hilahi.
Hinog na. Hinog na. Diba? Oh mga kainsan, hinog na. Napakalaki pong saging ito. Oh, hinog na. Ang ganda. Yan na. Ito po mga kaisan. Ang ating nakuha. Ito. May hinog na po. May hinog na. Ito natin angin. Ito. Oh. Oh.